Ang reason, binangga ng barko ang isa.
Sira pa yung flood control natin. Dahil binangga ng barko.
Good day, mga Lods. Napanood ko itong kay Pangulong Marcos tungkol sa flood control. Yung nabangga ng barko. Napanood ko rito sa isang vlogger, yan, Pinoy Views and Opinion. Kung totoo na nabangga po ng barko yung flood control na yan. Kasi sabi niya doon sa SONA, 5,500. Ngayon, hindi lang ma-details kung ilan ang nabangga ng barko at kung anong barko yung nakabangga. Ngayon, pwede naman po nating habulin yun eh, kung just in case na nabangga ng barko, kasi most likely, yung nakabangga ang barkong yun, naka-insured po yun sa P&I. At dahil billion-billion ang halaga ng flood control na yan, eh, dapat managot yung insurance ng barko na nakabangga. Kasi hindi naman po pwedeng ang isang barko ay nakakapaglayag nang wala siyang insurance, hindi siya nakapasa sa port state control, flag state clear, flag state license, at saka po yung, kasi kailangan po ng requirements po ng isang barko yun eh, na meron kang port state, flag state, insurance. Kagaya ng mga ABS, American Bureau of Shipping, NK sa Japan, at marami pang iba. Ngayon, yun po yung naka-insured, bukod sa insurance, meron pa silang ano eh, yung P&I, yung samahan ng mga may-ari ng barko, na naka-insured po yan eh. So, dapat lamang na managot siguro yung may-ari ng barko kung nabangga man niya yung flood control ng pamahalaan, o yan ay nasira, eh, dapat pagawa po niya. Kasi meron namang inclusion doon na ano eh, yung act of nature, yung mga barko na yan. Kasi bago po yan ilagay sa isang website gaya ng RightShip, doon tumitingin po yung mga shipper kung anong barko yung mga, bago mo ilagay ang barko mo ron, kailangan no, nakapasa ka daw sa mga nabanggit ko na kung kanina, yung mga flag state, port state, tsaka yung mga machinery insurances mo. In order na ikaw ay maisama or mapagpilian ka o ng shipper kung Pupwede ka na, kasi nakalagay po yung spec doon eh, fuel consumption, magkano yung daily na, kung voyage ba to o time charter, kung voyage, kung babayaran per voyage or by time. Kaya po namimili sila ron kung saan sila makakamura at yung size ng barko, yun ang pipiliin nila. Ngayon, para mailagay mo siya doon sa right ship website na yan, eh, makano ka? Nakapasa ka doon sa mga nabanggit. Tsaka hindi naman pwede mag-operate ang barko ng mga walang kaukulang ano eh. Walang kaukulang mga dokumento, lalo pa't mga insurance ang pinag-uusapan. Kaya po dapat siguro na papanagutin ng ating pamahalaan yung ano, sino naman yung dapat managot. Kung talagang yan ay nabangga, ako naman ay naniniwala sa sinasabi ni President na nabangga. Eh, papanagutin natin kasi pera ng bayan po yun, bilyong halaga po yun eh. Ngayon, walang klaro kung ilan yung nabangga kasi ang binanggit niya sa SONA nga ay 5,500. Hindi lang malaman kung binangga lahat yun o meron lang nasirang iba. Pero ang lawak po kasi ng baha eh. Hanggang dito sa dako ng Cavite, bumaha eh. Ayun lang po ang gusto kong ipaabot sa ating mahal na Pangulo. Habulin natin yung may-ari ng barko at yung para papanagutin siya sa kanyang damage na nagawa. Although ito ay act of nature, pero mayroon pong insurance na gano'n, eh, act of nature. Thank you.